Welcome back mga katropa, nandito ulit tayo sa Perya dito sa San Juan A C F A, Cabanatuan City. Ayain nyo na ang buong tropa.
Kuya Dave, ang ating operator dito sa Viking.
Sakay na rin tayo.
It's our turn sumakay dito sa Viking. Punta na rin kayo dito sa Perya, dito sa Cabanatuan, San Juan A C F A. Before mag Jollibee Circo. Mayan, si Kuya G kasama natin dito. Ayan, hello. <laughs> Ito yung mga sumakasakay dito. Ayan. Hello. Ah, katropa natin dito sa Perya. Ayan o. Hello. Oo. <laughs> Kuya.
Okay ka na. Okay na yan, okay na yan.
Ayun. Ayaw na ni Kuya G. Ayaw na ni Kuya. Woo! Ah! <laughs> Okay na to ba? Okay na to. Woo! Ayan na. Woo! <laughs> Michael ang ating operator dito sa Viking. Gaano katagal na po kayo nagwo-work po dito? Oh.
Na po.
Ilang years na po?
Ah, ten years na po.
ten years na, wow! Taga saan po kayo dito sa Nueva Ecija rin po ba kayo or Cabanatuan?
Opo, Cabiao po ako.
Sa Cabiao, Nueva Ecija. Mga gusto nyo po i-shoutout?
Shoutout po sa amo namin, Boss Naldi.
Asawa po or ano?
Shoutout sa asawa ko, taga Talavera.
Ay, taga Talavera po. Ano pa pangalan?
Ah, Girlie, sa Katra po.
Ayan. Thank you so much sa mga assistant dito sa Viking. Ano po yung pangalan po?
Albert po.
Kuya Albert, gaano katagal na po kayo nagwo-work sa Perya po?
Ah, isang linggo pa lang po. One week pa lang.
One week pa lang, ano, nag-e-enjoy naman po.
Apo.
Ayan. Taga saan po sila?
Sa may uh, Cabiao din po.
Sa Cabiao din po, ano? Thank you so much po.
Sarihin kami binabati ko si Kimberly Mateo.
Ako si A J, binabati ko taga San Juan Ak.
Taga San Juan ACCFA ka ba?
Apo.
Hmm. Saan ka nag-aaral?
Purok Tres.
Sa sa Imelda.
Imelda po. Sa ato taga Imelda nag
Ayan, shoutout sa mga taga Imelda.
Ako si Princess, shoutout sa mga taga West dyan.
Ay, taga West.
Ako po si Joyce, shoutout sa taga ACCFA dyan.
Ayan, taga ACCFA. Actually, taga ACCFA rin ako dati, mga taga San Juan ACCFA. Ayan.